Hi guys, dito kami sa exercise. Ito yung isang video din.
Yan.
Gahi! <laughs> Hilain ko yung bangko, gahi!
Ano yung ano? Yung, yung cellphone.
Cellphone, hilain. Ha? Oh.
Yan.
Di kasi tumatayo yung cellphone mo. Na. Otro. Mm. Yan na siya guys. Dito lang kami. Ayan. Nag-exercise. Dito ako na-exercise para akong lumalakad pa rin kahit wala na. Ayan.
Ito yung gusto ko na ano.
Diyan. Doon kaya tayo sa, doon doon yan.
Four.
Ayan. Diyan kami. Exercise.
Kaya kung mga tubig na ano ba?
Hmm?
Naarawan. May oras siya. Siya, may oras siya.
Huh?
Orasan mo. Orasan mo. Dapat yung orasan ko kami. Mga one hour.
<laughs> Dito ako. Teka lang. Ah! Yeah. Hindi lang pala makita. Ging. Tingnan mo.
Five, four, three, two, one.
Ah. Uy. Aray ko. Ayan. Ah, pia. Para na akong lumalakad. <laughs> Ah, diba?
Two, three, four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
Try natin yung ibang exercisean. Nandito. Yung isa na exercise pa. Diba? Ito. Ito siya. <clears throat> Ayan, try natin. Saan ka maglagay? Dito kalagay. Saan tindog? Tindog. Oh, oh, oh.
Oh, nakuha ko yung one hundred.
Ouch! Ha? Ha?
Yeah, nakuha ko yung one hundred.
<laughs> Pangit! Ang pangit nito! <laughs> Ayoko! Pangit, ang sakit! Sakit.
Nakuha ko yung one hundred.
Dito na lang ako.
I get one hundred. Yan ang maganda.
Ayan.
Hindi man lang tayo napawisan. <laughs> Maganda.
Ayan.
Maganda siya pag napawisan kasi.
Dapat mag-bike tayo, Ging.
Ha?
Mag-bike. Ayan. Oh. Hindi ko na ako. Nahilo na ako.
Workout mo?
<gasps> Oh, di ba? Dito din, Ging. Dali ka, Ging. Magduyan tayo, Ging.
Hindi ako pwede sa duyan siya.
Bakit? Ha? Nahilo ka? <laughs> Duyan ako. Ay, may, tina may tinanim dito na bulaklak. Ay, tinanim ko bata. Ayan. <laughs> Oo. Oh, sarap.
Pag sumakay ka ng duyan, geng, dapat nakapikit ka. Ah. <laughs> Ah. Mawala sa kinain. Nawala na yung kinain namin. Aray ko! Ayan. Hmm, di ba? Tapos, ano pa? Nahilo na ako. Uy, nahilo. Dito na naman tayo sa isa. Uh! Ano to dito? Ano po na lang ako. Buti na lang wala kang tao. Walang, may tao kunti lang. Ayan ang tao. Oh, ayan. Kunti lang. Ako'y nahilo na. Hilo na. Okay guys. Thank you for watching. Bye-bye.